Hello guys! Narito na naman po ako para po magpasalamat sa mga humabol po na nag-congrats sa akin. At alam ko po na ako po ay susuportahan nila. At alam ko po na nariyan po sila para sa akin. Ako po ay nagpapasalamat ngayon kasi kahit papaano alam kong maraming nagmamahal sa akin. Maraming maraming po salamat sa lahat-lahat po. Maraming maraming po salamat.
A few moments later.
Hello po sa nanonood dyan. Congrats po pala kay Lady Boss Brown. Naging successful din yung pagod niya, syempre. So yun, kung gusto niyo pong manood ng mga ibang-ibang tips para sa pagluluto, manood lang po kayo sa channel ni Lady Boss Brown. Yan. Congrats sa kanya. More support, more blessing po, and God bless sa inyong lahat. Happy New Year!
Po, Lady Boss Brown, congrats nga po pala dahil naging successful po lahat ng pinaghirapan nyo. Keep up the good work po. Nandito lang po kami. Laging sumusuporta po sa inyo. Yan po. Good luck and God bless po. Happy New Year!
Hi guys, kagigising ko lang, so nakita ko na monetize ka na. Masasabi ko lang is, ibig sabihin ng money, kailangan mo nang magtrabaho sa YT, kailangan mo nang i-maintain kung ano yung gagawin mo para sumahod ka kay YT. By the way, malalaman mo naman yan kasi magme-message din sa'yo si Lolo at saka makikita mo din kung anong pagbabago sa YT mo mula nang na-money ka. So, congratulations! Sana makasunod din kami sa iyo. Congratulations!
Hello po sa inyong lahat. Kay Miss Liz Brown, congrats. Sana malayo pa ang marating mo para sa pamilya mo at marami ka pang matulungan. God bless.
Hello. Good evening po, Miss Liz. I would like to congratulate you to your YouTube channel. Sana po marami pa po kayong magawang videos at marami pa po kayong matulungan na tao sa mga ginagawa niyo pong YouTube channel. Ako po ay tatangkilik at susuporta sa inyo hanggang sa wakas po. <laughs> Forever po ninyo akong friends, Miss Liz. At masaya po ako at meron na po kayong YouTube channel. Congratulations po again. Happy New Year!
Hi boss! Congratulations! Monetize channel ka na. Sana hindi ka magbabago sa katulad nating small YouTuber. More revenues, more watch hour, and more subscribers. Ingatan ang YTC para hindi mapalo ni Lolo. Bye-bye! God bless! Huwag lumaki ang ulo. Congratulations ulit!
Hi! Hello po sa mga nanonood at lalong-lalo na po kay Lady Boss Brown. Congrats po and congrats at naging successful po yung inyong YouTube channel. At sana po lagi nyo pong suportahan si Lady Boss Brown at lagi po kayong manood ng kanyang channel na para matuto din magluto at more support po sa kanya, and God bless, and nandito po ako palagi para suportahan ka po na maging successful po yung inyong mga ginagawa. Katulad na nga po nitong YouTube channel na ngayon po ay YouTuber na po kayo, at sana sa mga nanonood po ng mga channel ni Lady Boss Brown ay sana may matutunan din po kayo doon kung paano din po magluto. Basta manood lang po kayo sa channel niya and support po natin siya. Yun lang, God bless po and congrats po ulit. And Happy New Year po.
Hello, Ga. Congrats and Happy New Year. Salamat sa napanalunan ko. Miss you, I love you, moi.
Congratulations po, Ma. Love you po.